Ayan guys, tingnan nyo, may aksidente dito. Ayan, ayan no. Aksidente, ayan, nabangga. Aksidente yon. Kanina pa, kawawa naman. Bangas-bangas yung kanyang katawan. Bata pa pala. Bata pa yung nabangga. Ingat-ingat pagdadrive dahil delikado. <laughs> Sabi ni JP, ang mama ko parang tanga. <laughs> Parang tanga mama ko.
Ayan na.
Ayan na ang pulis.
Ambulansya.
Ambulansya ka dyan. Pulis yan eh. Ambulansya nga.
Ang bagal kanina pa.
<laughs> Patay na.
Putang ina, hinay-hinay
Ayan guys, ang ganda. Patay na yung ano, nabangga. Saka pa dumating ang ambulansya. Ano ba yan?
Tapos na kami mamalengke.
Uy, gising!
Tapos na mamalengke, magluluto na lang.
Kanina pa kami na malengke pagdaan namin, nabangga na yon. Pauwi na kami saka pa dumating yung ambulansya. Ay, galing-galing naman talaga ng Baras. <laughs> Ang galing-galing naman talaga. Bili tayong mantika doon kay Panansyo. Ayan, dami ng mangga.
Mangga. Bili tayo.
Huwag na, mahal yan.
Kano kaya?
Kuripot ako ngayon, wala pa akong sahod. Bibili tayong gatas. Panlagay sa buko. Ayan, di ba? Panlagay sa buko. Panunsyo tayo.
Suplado si Tutong.
Ha?
Si Tutong, di namamansin. Dito na lang.
Kaya nga. Ayan, dito daw kami.
Yan.
Natawa ako dun sa na-aksidente. Di ba nung pagkabangga, higa talaga siya. <laughs> Tapos nung alam niyang babangon na, bababa na yung driver, humiga ulit. <laughs> Humiga ulit.
Malakas yung.
Lakas nga. Galos yung tuhod niya eh. Natawa ako. Pero nakakaawa kasi talagang malakas yung impact ng tapon niya, ano?
Oo.
Ang lakas ng pagkakakalabog niya.
Mabilis, mabilis, malaking tao eh, mabigat din.
Buti na lang kamo, bata pa. Kung matanda yun, wala na yun.
Eh eh, helmet pati, buti naka-helmet siya.
Bata pa yung naaksidente. Oo. Pero kung may edad na yun, wala na. Kasi iba na, iba ang bata pa kaysa may edad na.
Nakaka-recover pa ano.
Oo. Langka, ayan o, langka.
Pag bata pa, ambulansya yung nagwawangwang. Pag matanda na, takong tao.
<laughs>
<laughs> Ay, walang pag-asa, diretso yung balsa mo na.
<laughs> Humihinga pa, inimbalsa mo na.
<laughs> Ay, masama yun. <chuckles>
Kawawa naman. Ang taba pala nung aksidente na yun.
Malaking tao, parang si Pokemon.
Oo.
Ano, laki eh.
Oo.
Kaya malakas din yung lagapak eh.
Malaki pati yung motor niya.
Maliit, scooter.
Scooter ba yun?
Oo, parang Mio lang, parang yung kay Jet Jet. Kaya parang ganyan lang oh.
Ganun?
Ganyan lang naman.
Bukas pa sahod ko, hindi nga sana ako uuwi eh.
Kaya mo yun, naka-day off ka.
Kaso naisip ko, ngayon lang ang day off mo sa linggo, wala, di ka day off.
Pwede naman.